Uy, grabe naman boy, nakapampulis pala ako. <laughs> Teka nga lang, hulihin ko yung mga tao dyan guys na mga nakatambay na, na kung ano-ano ang mga ginagawa. Eh teka, eto si pare oh. Hoy pare, baka may masama kayong ginagawa dyan, hulihin ko kayo, sige kayo. <laughs> Sino mga tropa, ay no, nakapampulis kasi tayo boy. Kung ayaw nyong mahuli, eh siguraduhin nyo lang na nakapag-like na kayo ng video at nakapag-subscribe na rin pala kayo ah. Okay, at dahil nagawa mo yun, hindi na kita hulihin. <laughs> Teka nga guys, ano bang meron dito? Oh no! Bakit yung parang truck na sira-sira eh nakaano sa may bangin? Hindi kaya ito malalaglag? Oh no! Eh paano nga pala ito gugulong guys? Eh mga gulong pala nito eh parang naisemento na dito sa parang ano na yan, bundok. Oh min! <laughs> Ayun guys, oh grabe, bulok-bulok. Lawang-kalawang na to. Sino kaya may-ari nito? Sayang yung truck na to ah. Mahal pa naman yung mga sasakyan katulad niyan. <laughs> Kasi pwede ka pang pumasok sa loob yung <laughs> oh min. Ah, sa loob ako ng bulok na truck mga tropa. Tara tara, eh check ko muna dito yung iba pang mga tinitinda. Ito meron din ditong tinitindang wow, bagong truck to boy. Ayos. Tapos meron din sa may kabila, kulay dilaw naman yung truck. V I P yung nakalagay. What? Meron ditong mga gold. Apagaganda naman ng mga gold na yan. Tsaka mukhang mamahalin. Tara guys, tara guys, alis na muna tayo dito. Ayun oh, wow! Parang meron ditong truck na kamukha ni Optimus Prime. Astig! Teka nga lang. Hoy, pasakay naman ako sa may ano mo, truck mong malaki. <laughs> Isa akong pulis, di mo ba ako pagbibigyan? <laughs> And guys, so parang di yata tayo naririnig na itong tao na to ah. Hoy, baba mo na dyan sa truck mo, buddy. <laughs> Uy, ito na, si Dokling pala to eh. Uy, Dokling, ikaw pala yan, boy.
Kuya Idol, ikaw pala yan. Naka-duty ka pa rin ng pulis.
Oo, Dokling, eh sinubukan ko kasi maging pulis dito. Balita ko kasi ang daming mga ano dito truck eh. <laughs> Baka may mahuli ako.
Ay, ganun ba, Idol? Eh, yung truck ko, pwede mong subukan. Eh, may truck ka rin naman ah.
At meron din ba ang truck dito? Eh teka nga, check nga natin mga tropa. Ito pala, oh, pwede pala tayo mag-spawn. Ba, ayos to. Ayun oh, makakapag-spawn na rin ako ng truck. Wow! Tignan nyo guys, parehas na kami ng truck ni Dokling. Gamit-gamit na namin yung parang Optimus Prime na truck. Ayos! Teka, paano bumaba dito guys? Ayun, nakababa na rin na sa wakas. Apakalaki din pala nito. Uy, Dokling, anong plano mo? <laughs>
Tara, Idol, kailangan yata natin tumawid sa mga bundok.
Tawid tayo sa bundok gamit ang mga truck. Eh nakikita mo ba yung truck dito sa may likod? Eh baka matulad tayo dun oh, yung nakasabit na yan. <laughs>
Ay, Idol, hindi tayo magiging ganyan. Eh, kasi, ayan, maliit lang yan yung truck natin. Mga Optimus Prime, malaki.
Ay oo nga, sa bagay, tama ka dyan. Malakas to, panigurado. Hindi to titirik at hindi siya mababaon sa lupa.
Tama yan, Idol, kaya tara na.
O sige sige, susunod ako sa'yo, Dokling ha. <laughs> So yun guys, sumakay na si Dokling sa may truck niya. Siyempre, sasakay na rin ako boy. Teka, ano kayang first person nito? Uy, aba, ayos. Tara tara, magano na tayo, bumiyahe na tayo. Sundan lang natin tong mga to. Oh no, ang dami namin dito mga truck. <laughs> Papasok kami sa may butas na yan. Oh, para kami pumasok sa kuwebang masikip. Ano ba yan si Dokling? Hindi ata marunong magmaneho ng truck guys. Bumabangga-bangga siya mga tropa. <laughs> Guys, tara guys, abante lang tayo dito. Uy, paangat pala to boy. Oh no. Ayun. Kaso nga lang mga tropa, eh meron pala kami isa pang sinusundan. Ayun oh, may naka-color green na parang sundalong truck. Nauna na sa sa amin. Ayan, ayan guys, kanan tayo dito. Uy, Dokling, <laughs> nalaglag yung truck mo boy. Teka nga lang, Dokling, ayos ka lang. Naku, naku.
Idol, naipit yung gulong ko sa likod.
Kaya nga napansin ko eh. Tignan niyo yung gulong ni Dokling guys, parang mahuhulog na sa bangin. Oh no! Teka guys, ang dami yung nagkasiksikan ditong mga truck. <laughs> Oy pare, <laughs> hindi ka ba marunong magmaneho? Baka masagi mo ako dyan, sigurado malalaglag ako niyan guys. <laughs> Guys, nahihirapan yung mga truck driver. Uy, oh men, gilid tayo, meron palang dumadaan na color green na truck. Ayan oh, binanggaan niya boy sa may ano, pader. Baka masira yung pader yung tropa, huliin kita. Isa pa naman akong pulis, hindi niyo ba ako napapansin? <laughs> Si Dokling na pala to eh, no? Naangat niya na pala yung sasakyan niya. Nice one, Dokling, go! Ayusin mo pagmamaneho. Tara, tara, naka ano na si Dokling, nakaabante na. Susundan na natin siya ngayon mga tropa. Ayun o, pababa oh. Uy, ang bilis nun boy. At saka ang dami mga barrier na mga nakaharang. Tara tara guys, what? <laughs> May umiikot pa ditong laser. Kailangan lang natin tong iwasan guys, kasi kung hindi, baka mahati sa gitna yung dala natin truck na mala Optimus Prime. Ops, oh men, <laughs> nadikitan na ako guys. Buti na lang nabawasan lang yung buhay no. Ayan, ayan, kurbada. Kailangan natin lumiko ng malupit. Nice, perfect turn yun mga tropa. Oh men, nababawasan yung buhay ko. Kailangan pala maingat tayo sa pagmamaneho nitong mga truck na to boy. <laughs> Ayun o, nakikita nyo ba yung gilid? Parang may kanal. Di tayo pwede malaglag dyan boy. Ito, meron mga hams. Oops, hams muna tayo mga tropa. Kailangan dahan-dahan lang kasi baka mamaya eh matanggal yung mga gulong natin kapag binilisan natin ng pagmaneho sa mga hams. Yan, kurbado na naman mga tropa. Let's go. Try natin mag first person para parang makatotohanan. Ayun o, grabe naman yun mga sir. Dadaan-daanan ko lang yung mga gilid-gilid. <laughs> Teka, asan na si Dokling? Ay, nasa likod ko pala si Dokling. <laughs> Sinusundan niya lang ako. Sige na Dokling, sundan mo lang ako dito ah. Kasi liliko na naman tayo sa kurbada. Ops, sana walang didikit. Oy, muntik na akong dumikit. Nice one. Teka, si Dokling nahihirapan guys. Lumiko, no. <laughs> Yun, buti na lang nakaalis na siya. Hala, teka, sobrang daming humps naman to. Kakayanin ba to ng truck na to? Pero sige, itry natin guys. Ayun, oh, pakak pakak.
<laughs> Ayun yung nangyari sa truck namin guys, puro hams. Oh no. <laughs> Alog-alog talaga yung tiyan ko dito. Sigurado kukulo to mamaya. Oh men, akyat pala to mga tropa. Kaya ba to? Oops, oops, oops. Yun, kinaya nga ng buwelo ko. Eh si Dokling, kamusta? Ayun, nakakasunod naman siya guys. Ayos! Wait lang, park mo nga muna to saglit guys. Stop muna tayo, stop, stop. Kamustahin natin yung lagay ni Dokling. Baka mamaya hindi na pala tuminga sa sobrang kaba. <laughs> Uy, Dokling, ayos, nakakasunod ka pa rin pala sa akin.
Oo naman idol, kahit parang nakakatakot yung dinadaanan natin, parang mga bangin.
Kaya nga eh, para kami nag-e-exhibition gamit ang mga truck na mala Optimus Prime. Ayos, eh meron din dito ang dagat oh. Pag nagkamali ka sigurado, ligo ka talaga boy, diretso.
O sige na idol, tara pagpatuloy na natin.
Tama, sige sige. So yun guys, sumakay na si Dokling. Ops, muntik mo na ako dun masagasaan, Dokling ah. <laughs> Tara, sumakay na tayo guys. Excited kasi si Dokling eh, no? Tara tara, diretso na tayo dito mga tropa. Eto na guys, pababa. Let's go! Uy, aba, ang ganda dito. Sobrang astig. So yun guys, tumigil nga pala muna kami nito ni Dokling saglit, no? Eh, naisip kasi namin pumunta muna sa may tabing dagat. Aba, ang ganda dito guys. Kung gusto niyo sumama sa amin sa beach, huwag mong kalimutang i-like ang video, okay? Di ba, Dokling?
Oo naman idol, at mag-subscribe pa sila para papahiramin ko sila ng salbabida.
Uy, narinig niyo ba yon? Subscribe na kayo. Teka, angas ng tubig dito. Wait, pwede ba maligo dyan? What? Nawalang si Dokling. <laughs> Lalangoy na rin ako. Uy, ang sarap-sarap lumangoy. Ang lamig-lamig ng tubig dito guys. Ay no, langoy-langoy lang kami ni Dokling. <laughs> Ayos. Ay, tara na Dokling. Balita ko kasi may bago tayong truck na masusubukan kapag umabot na tayo sa finish line. Kaya dalian mo boy. Ito na mga tropa, pabalik na kami sa may mga truck namin at tara, dedire-diretso na namin to. Susundan na namin tong dinadaanan namin guys. Let's go. Tara tara mga tropa, bilisan natin para umabot na tayo sa pinakadulo at masubukan na natin ang bagong truck na magagamit boy. Oh no, pataas pala to. Sobrang hirap, kakayanin ba? Yun, kinaya nga. Nice one. Teka, sobrang sikip. Kaya ko ba lumiko dyan? Oops, kailangan natin magmaniobra kasi parang hindi yata kaabot. Yun, ayos. Di tayo sumanggi sa mga barriers. Nice one. Oh no, ang nipis naman ng daanan na to. Kakayanin ba? Siyempre. Teka guys, dadaan kami sa parang kahoy. Teka, si Dokling ba yung nasa likod ko? Uy Dokling, sunod ka lang. Baka mamaya bumigay ito ha. <laughs> Laglag tayo dyan pareho. <laughs> Ayun mga tropa, hindi naman bumigay. Ayos, sige, dire-diretso na namin to. Ayan, kurbada naman mga tropa. Yun, nice one. Nakaliko tayo doon ng maayos at hindi tayo nabawasan ng buhay. Teka, paakyat na naman. O sige, wala ba tong nitro? Ayan pre, akyatin mo yan ng akyatin. <laughs> Yun, ayos. Ops, kailangan natin umatras. Ops, Dokling. Binangga mo, oh boy. Kabanggaan na nga kami ng mga tropa. Naku, ang epal naman nito ni pare. Oh, ayan. Ayan ang nararapat sa'yo. Tingnan mo yung gulong niya guys. Halos malaglag na sa bangin. Eh, nanggugulo kasi kayo eh. Dapat wag niya akong guluhin dito.
Oh men, nakikipagkarera si pare. O sige sige, lalabanan kita ng karera. Ayun, oh, kurbada. Oh no. Teka lang, kinakabahan ako. Baka di ko kayanin to. Dokweng, wait lang. Dito na tayo sa may dagat. Baka mamaya malaglag yung ano ko dyan, truck ko. Wala pa naman akong pamalit. <laughs> What? Si Dokling dumire-diretso lang. Idol ko to. Hintayin ko lang siya. Tingnan natin kung makakalusot siya mga tropa. <laughs> Wait lang. Ano na kadokling? <laughs> Wait, nalaglag yung isa boy. Oh no. <laughs> Kawawa naman siya guys. Ayun yung ayaw kong mangyari. Sana hindi malaglag to si Dokling. Napakaastig niya pag nagawa niya yun. Ayun, nice one Dokling. Iatras mo, imaniobra mo ng maayos. Teka guys, kamusta na siya? Oh no, malalaglag yata si Dokling. Uy, tignan natin kung ano nangyari sa kanya. Nice one. Nakalusot siya ng maayos. So dahil nakalagpas na siya, kailangan tayo naman ang makalagpas. Tara tara, let's go. Kaya natin to mga tropa. First person para astig. O teka, paano to? Kaya ba natin to? Kakayanin syempre. Ayun oh. Oh. Di ba nakalusot agad tayo dun mga tropa. <laughs> Ayos. Di tayo masyado nahirapan. <laughs> Oh, ano to? Bakit may mga color-color? Anong gagawin ko dyan? Guro sa mga color green lang tayo dadaan. Ayos, dito nga. Tama. Yan, liko tayo din sa mga green. At dedire-diretsin ko na lang to. Uy, hinihintay yata tayo ni Dokling ah. Dokling, ikaw ba yan? <laughs> Si Dokling nga ata siya. At tara boy, meron pang sumusunod sa amin na isa. Oy pare, huwag kang manulak. Oh, ano nangyari kay Dokling boy? Bigla siyang nawala. Siguro dumikit siya doon sa tubig. Dapat hindi ka didikit sa tubig kasi biglang mawawala yung truck mo. Oh no. And guys, so nakikita nyo ba yung nasa harap ko? Eh, uunahan ko lang yan. Ayan, sige, kaya mo yan, Optimus Prime. Ayun, kinaya nga ni parang Optimus Prime na truck. Oh, dire-diretso na to mga tropa. Speedrun ko na yan guys. Oh no, slow down. Hindi tayo pwede mabilis pagdating sa mga hams. Kailangan natin mag-brake, syempre. Yun oh. Uy, ayos. Teka, may bumibilis sa likod ko ah. Oy, bawal kayo mabilis dyan. Masisira yung truck nyo. Sige kayo. Ako, ako nagkamali ako. Yung truck ko naipit. Tingnan nyo yung gulong ko guys sa may unahan. Nagano, sumabit. <laughs> Oh, paano na to? Dokling, tulong. Itulak mo ako boy. Eto guys, ayun. Nakayanan ko rin sa wakas. Kailangan pala hindi pwede sobrang bagal. Kailangan din nating bilisan. <laughs> Ayan, ayan guys, nakalusot na rin tayo sa wakas. <laughs> Ayan, kabig mo lang yan ng ikabig. Pwede ba mag-nitro dito? Kapaabagal kasi ng gamit ko eh. Pero ito na nga, malapit na kami sa pinaka-finish line. Ayun oh, nakikita ko na yung finish world. Let's go! Papasok na kami dito. Sigurado na ba to? Tara, tignan natin kung anong meron dito mga tropa. Uy, Dokling! Saan tayo napunta after nating matapos?
Idol, nandito tayo sa isa sa mga pinaka-exciting part.
What exciting part? Bakit?
Marami ditong mga ano, parang bundok. Nasa disyerto kasi tayo.
Disyerto ba to boy? Ba, ayos dito magmaneho ng mga truck guys sa parang bangin. Nagamit sila monster truck. Pero sige, spawn natin tong bagong truck no. Ay no, yung parang Sundalo. Ayos. Ayan guys, oh, hindi na siya Optimus Prime. <laughs> Sundalo na siya mga tropa. <laughs> Try natin guys, huwag tayo magpapalaglag ah. Ang dami nila dun oh. Susubukan natin yan silang habuling lahat. Kailangan tayo ang pinakamalupit at pinakamabangis. Kaya kailangan bilisan natin. <laughs> Ops, nahuhulog si pare sa may kahoy oh. Pero ako hindi ako mahuhulog yan. Kasi didire-diretsin ko lang yun parang speedrun. Ayun boy, kahit malaki pa ang lubak niyan, kakayanin ko yan guys. <laughs> Lubak-lubak ko. Oh no. <laughs> Walang problemang lubak yan boy. Eh malakas naman yung suspension at gamit kong truck eh. Kasi parang pansundalo. Handang-handa yan sa mga palaban na bundok. Ayan guys, oh no, dumudulas yung gulong ko. Pero walang problema yan. Kailangan lang natin galingan sa pagmamaneho nang hindi tayo malaglag sa bangin katulad doon nakikita nyo sa baba. Oh man, <laughs> may nalaglag pala dito guys. Oy pare, ayos ka lang ba dyan boy? Parang di na yata nasagot. Huwag na nating asikasuhin yan. Kailangan nating iligtas ang ating sarili. Tatawid tayo sa may kahoy. Oh no! Huwag lang tayo mahulog dito mga tropa. Kasi yari. <laughs> Teka guys, may mga nauuna na sa akin. Kailangan hindi tayo mauna. Awat si Dokling pala yung isa. Sige, ayos lang yan. Pero yung isang nauna eh hindi natin kilala yun. Kailangan nating unahan. Hindi tayo pagpapatalo dyan. Ay, doon lakas ng alog oh. Sobrang dami ba naman ng mga lubak na mga bato-bato. <laughs> Pero yun nga, dire-diretso na to, ops. Pa, ano, pa S. Ayun, paunahan kami guys. What? Nalaglag yung isa. Kawawa naman yun mga tropa. <laughs> Lumagabog yung truck na gamit niya. Ayan guys, pababa at saka napakaliit ng daanan boy. Oh, at ang bilis. Oh no, baka malaglag ako. <laughs> Oh, teka, malalaglag na yung isa na to boy. Muntik na nga siya malaglag guys. Eto, palaglag na rin yung isa niyang gulong. Uy, tumalo na lang siya guys. Wala na kasi siyang ibang choice kung hindi gawin yung nararapat niyang gawin. <laughs> Pero yun nga guys, tara tara, let's go. Grabe, ang sarap maglaro nito. Napaka-enjoy. Guys, tara guys, saan tayo pupunta? So kailangan nating diretso ito hanggang sa umabot tayo sa pinaka-finish line mga tropa. Okay, tara, samahan nyo lang ako at kumapit lang kayo ng mabuti dyan nang hindi tayo malaglag sa mga bangin na to. Ayun guys, paakyat. Oh no, kaya mo yan monster truck. Let's go boy. <laughs> Ay no, dire-diretso na naman to na malipis na kalsada na parang pabilog na. Sobrang hirap, baka biglang dumulas yung gulong ng aking truck. Siguro ang gagawin ko, dadahan-dahanin ko lang dito, no? Kasi sobrang sikip ng kalsada. Ayan, ganyan pala ang technique. Pero kung mapapansin nyo, meron truck dun, oh. What? Nakalaglag na talaga yung unahang bahagi ng gulong niya. Hindi na yan masusurvive. Hindi na yan mapipix. Hindi na yan makakabalik dito sa truck. Okay? <laughs> Kaya kailangan niyang galingan mga tropa. Oops, paligo naman to. Oh no! Yun, kaya mo yan tol.
Nice! Nakaliko rin ako doon sa wakas. Wait lang, asan na ako? Oh man, hindi ko na makita si Dokling. Siguro hihintayin ko na lang siya dito guys. Teka, park ko muna to, park ko muna dito sa mga lubak-lubak. Oh man, ayan, lubak-lubak. Park muna. Paano yan? Ayan, ayos. Park muna ako dito. Hintayin ko si Dokwing. So yun guys, sana nag-enjoy kayo sa video. Eh, hintayin ko pa yung tropa ko. Nahihirapan ata. Pero wag niyong kalimutang i-like ha. Para kasing galing ko kayong magmaneho sa mga truck na yan sa bangin. Let's go!